Ito pala ang larong Crazy Hero. Ilagay ang aking code para may bonus ka na ng four hundred. Ito pala ang minimum niya, ten thousand coins ang kailangan para mapayout nyo ang earnings through Lazada at GCash, na two hundred minimum ang payout din.
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. 음, Beautiful life.
Maiibang kapa maglaro, kikita ka pa, sa mga wala pa nito, ten thousand coins katumbas ten pesos minimum payout sa Lazada o GCash, optional ang invite dahil kikita ka sa paglalaro ng games, at huwag skip ang ads dahil doon sila kikita, at kikita din tayo ng coins doon sa ads, para din sa atin yun ang earnings, na animnapu't limang porsyento sa kanila at tatlumpu't limang porsyento para sa atin.
하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아. It's beautiful life, beautiful day. 너의 기억에서 내가 살 텐데.
Effort at sipag ang puhunan natin dito sa application na to, kaya ano pa hinihintay nyo, ipon na ng maraming coins at task ni Crazy Hero.
Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Beautiful my love,
Ito ang mga proof na talagang paying ang application na ito.
beautiful your heart.